Ha? Mga ganyan mukha tablahin talaga. Ha?
Teka lang, baka,
Tekla! Grabe ka.
Ah.
tanungin mo, baka naman nagka-girlfriend.
Nagka-girlfriend ka naman?
Meron po.
Meron. So, anong nangyari?
Hindi niya alam, nag-break kami.
Oh, deserve.
O, ito na. May para sweet naman tayo konti.
Okay.
Oo. Kung may isang party sila na nagagandahan sa atin, ano yun? At bakit?
Okay.
Ayan. O, tingnan mo ako
Okay.
Yan.
ha. O, ayan. Kung meron ka nagagandahan sa isang parte ng mukha ko or katawan, ano yun?
Mata po.
Mata. Bakit?
Type ko kasi yung mga ano, mga chinito po.
Pala.
Mata.
Yes po.
Oh, yes. Mata. O, ikaw. Siyempre, wala.
Wow.
Ano yan si Board?
Ah, board member, kung
Kung nakikita niyo po yung mukha ni Chad, sa tingin niyo, ilang butas po meron niya?
hayaan mo siya sa mukhang Donita, ito hindi kita inano, pinano ka nga ng ganda-ganda.
Oh, sorry, sorry na. Sorry na, friend. Ang ganda-ganda mo kaya ngayon.
Oo.
Board member, wala po akong sasabihin. <laughs> Gagandahan kayo. Ano po ito?
Ang pisngi. Oo, no, at least maganda talaga yung mga butas.
Oo! Alam mo kung bakit pisngi, Chad?
Bakit?
Mukha daw cookies.
Oo.
Bakit
Ayan, bakit ito pisngi?
po yung pisngi?
Medyo makinis.
<laughs> Board member, may pagkasinungaling po kayo, no?
Oo.
Kung sakasakali board member na maganda ang pisngi mo, okay lang. Ba't niyo po tinawanan?
<laughs> Hindi para sa kanya kasi, Chad, makinis yan.
Ano? Huwag niyo po sabihin board member kayo, lalaban ako.
<laughs> Chad.
Ay, sorry.
O, basta gusto niya pisngi mo eh. O, ayan, ikaw na.
Pisngi.
Chance mo na to, kuya.
Kung ikaw, anong <laughs> inikot yung ulo?
Huwag, sira, ginawa mong gripo.
<laughs> Ikaw, <laughs> anong part ng mukha ko ba?
Katawan.
Katawan ko ang nagaginahan ka?
Ayan.
Paa.
Paa?
Ay.
Dahil dyan?
Alam mo kung bakit paa?
Bakit?
Kasi mula ulo, mukhang paa. <laughs>
Wow, dyan ako to.
Basta kahit ano sabihin mo, mas pangit ka sa akin.
Totoo nga, paa?
Paa?
Opo.
Bakit?
Bakit?
Marami daw lupa eh.
Bakit paa?
Paa talaga.
Paa. Bakit paa? Patras kami ng patras kasi.
Ayan, o ito na lang. Kung dadalhin mo ako sa isang lugar dito sa Sorsogon, saan at bakit? Ayan, yung pinagmamalaki niya dito.
Sa ano pa, Bulusan.
Bulusan. Ay!
Bakit sa bulusan?
Kasi may train daw doon.
Busan yun, busan.
Busan yun.
Bakit sa Bulusan?
Kasi di ba yung Bulusan, ano, pumuputok, putokan kita.
God! Halika na dito na! Ano ba yan? Tagal-tagal naman! Ito na oh! Ang tagal! Oh, gusto ko yun! Pumutok na naman ako na!
Oh, nagagalit na ba yung bulusan? Nagagalit na yung bulusan! Gusto ko yun, Chad!
Wow, nakakaingit kayo.
Oh, ayan, tinan mo, antay mo yung sagot.
Nakakaingit kayo. Hindi ko magawa dito eh.
Antay mo yung sagot ni ano, ni board member.
Oo.
Oh.
Ikaw, board member, kung sakasakali na dadalhin mo ako sa isang lugar dito sa Sorsogon, bukod sa airport, saan?
<laughs>
Saan po?
Violas.
Sa Reviolas.
Violas.
Bakit po?
Violas, ipapasyal lang naman.
Ay, papasyal ka daw.
Ah, ipapasya lang ako. Ito kasi putok-putok. Parang gusto ko sumama sa Bulusan.
Muna, hindi, doon ka lang.
Sige, ano, board member, mauna na kayo doon. Dito muna ako sa Bulusan. <laughs>
O, ayan, Tekla, ano mo siya, ayan.
Ito, ikaw, kung dadalhin mo ko dito sa Sorsogon, saan?
Huwag na kayo lumabas. Ano ka ba? Bahay lang. Pag ganyan sa bahay, bahay lang yan.
Hoy, lalabas din kami.
Sa Mount Volcano.
Bakit?
Sa Mount Volcano.
Dali lang, bakit?
Yung Mount may volcano.
Sandali lang, ilala ko sa inyo, yung volcano ay Mount, okay? Huwag kayong parang ano, yung Mount Volcano yon.
<laughs>
Oo, karapatan niya yon, karapatan mo yon. Ha?
So, saan mo ulit dadalhin? Saan?
Mount Volcano po.
May Mount Volcano ba dito?
Alam niyo, ngayon ko lang nalaman meron kayong bagong tourist spot dito, ha?
Mount Volcano.
<laughs>
Na-promote na ba ng tourism yan?
Yes! Hindi, oh, tanungin mo kung bakit.
Bakit sa Mount Volcano?
Bakit?
Ibabala ko po siya doon.
Ano to, ibabala mo ko sa vulkan?
Para daw, pag nag-irap, tatakip ka para hindi na